Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga daw baguhin ni Coach Steve Kerr ang kanyang estratehiya kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Phoenix Suns. Lahat nga mga katrops, ng nga fans ng Golden State Warriors ay sinisisi ngayon si Coach Steve Kerr sa pag-choke nila sa kanilang hulimang dalawang laro since nagkaroon nga daw po ng basurang rotation sa paggamit niya ng twelve-man lineup. In fact, ito nga ang mismong rason bakit niya napapabayaan si Stephen Curry na manatili ng napakatanggal sa kanilang bench katulad na lang ginawa niya dito sa kanilang laban sa Nets. Bali, maling-mali nga daw po ang pagbangko niya kay Stephen Curry ng almost nine minutes simula sa huling four minutes ng third quarter hanggang sa huling seven minutes ng fourth quarter. Napuwersa lamang nga si Steve Kerr na ibalik ito sa kanilang game matapos lumamang na ang Brooklyn scene sa mga pagkakataon na out ang kanilang superstar sa loob ng court ay sinamantala nga ito ng kanilang kalaban para makahabol. Ngunit dahil nga sobrang laki na nga ng hawak na momentum ng Nets ay maging si Stephen Curry mga ay hindi na rin naman nga kinakayang buhatin amang Warriors. Bali, matagal na rin naman ngang ganito ang sakit ng Warriors dahil ng mga nagdaang season pa nga ay mahilig na talaga si Coach Steve Kerr na pagpahingahin si Curry ng napakatagal sa second half lalo na sa fourth quarter na nagre-resulta sa kanilang pagkatalo at pag-choke. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Phoenix Suns. Sa pangatlong sunod nga na beses na pagkakataon ay natalo na naman nga ang Lakers sa kanilang game laban sa Phoenix Suns sa score na one twenty-seven to one hundred. Gaya nga ng mga nagdaan nilang laban, bagamat man nga naging maganda ang kanilang performance sa first half ay bumagsak ulit sa third quarter ang kanilang laro matapos ditong magkakaroon na naman ng scoring run ang kanilang kalaban na Phoenix Suns sa pangunguna nina Devin Booker na nagtala ng twenty-six points, at sina Kevin Durant at Bradley Beal na gumawa rin naman pareho ng twenty-three points. Ang malala pa dyan ay sinabayan rin naman nga ito ng sobra na namang paghina ng depensa at ang sobrang paglamig ng shooting ng mga players ng Lakers. Maging sina LeBron James nga na nakapagtala ng eighteen points, eight rebounds at ten assists at si Anthony Davis na kumuha naman ng twenty-five points at ten rebounds ay hindi kinaya na mabuhat ang kanilang game.
Kaya sa pagtatapos nga ng kanilang laro ay mismong ang kanilang head coach nga na si J J Reddick ang nagsabi na kailangan nila ng malaking pagbabago sa kanilang lineup lalo na pagdating sa depensa since napabayaan nga nila ang Suns na gawin ang kahit anumang gusto nito. Hindi na rin naman nga niya nagugustuhan ang depensa ng kanilang bawat mga manlalaro. Ibig sabihin, paunti-unti na nga niya na nare-realize na kailangan na nila na magtanggal ng player sa kanilang lineup at gumawa ng trade kung gusto man nila na mag-improve ang kanilang depensa at shooting.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.